Guys, tuturuan ko kayo kung paano ba magbigay ng multivitamins or sabihin na natin usapang multivitamins ito sa bata. So bago yan, pakilala muna ako sa mga bago dito. Ako po si Doctor Pedia Mom, isang pediatrician at isang nanay na katulad po ninyo. Gumagawa po ako ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby. Ang una nating pag-uusapan kung kailangan ba talaga ng multivitamins sa isang baby. Sa newborn, lagi kong sinasabi hindi muna dahil ang importanteng maibigay sa kanya ay ang gatas mo, mami, wala nang iba. Kung hindi po makakapag-breastfeed, pwede yung formula milk, pero kailangan uh, the best yung ibigay niyo sa kanya. So, when I say the best, hinyahan lang talaga yan. So, kung ano po yung available sa inyo, kung ano yung uh, afford ng budget po ninyo, yun ang ibigay nyo kay baby. And then, pagdating ng six months of age, dahil nag-uumpisa na siya kumain ng solid food, kaya tayo nagbibigay ng food supplement or yung mga multivitamins. But, kung siya ay napapakain nyo ng mga iba't ibang uri ng pagkain, kompleto yan, go, grow, tsaka glow. Merong fruits, may vegetable, may calories, may protein. Sapat po ang binibigay nyo sa kanya, no need multivitamins. Pero paano nyo nga malalaman kung sapat? Siyempre, kung merong weight gain yan, tumatangkad po siya at malusog. Tapos, um, malusog ang pangangatawan at, at hindi masyadong nagkakasakit. Kapag nagkakasakit, gumagaling agad. So, hindi niyo na kailangan multivitamin sa kanya. Pero, yung mga multivitamins na pwede nyo ibigay sa kanya kapag hindi siya masyadong kumakain ng solid food at gatas lang din ang kinakain niya, pwede kayo magbigay ng multivitamins. And yung iron. So, pwede magbigay ng ferrous drops, zero point three milliliters once a day for three months. Doon po kayo mag-start magbigay ng ferrous. Sa mga patients ko, hindi ako nagbibigay ng, ng ferrous pag alam kong okay siya sa kanyang feeding. Yung mga multivitamins naman na pwedeng ibigay sa mga six months hanggang one year old kung hindi siya masyadong kumakain ha. Ito po, ibibigay ko sa inyo. Next, isa-isahin ko na yung mga multivitamins at yung mga gamit po nila. I-remind po kayo na hindi naman kailangan na maraming multivitamins si baby. Dapat isang multivitamins lang. At malalaman niyo naman yan kung multivitamins ang isang vitamins dahil nakasulat naman yan sa box. Sasabihin niya multivitamins plus. So malalaman niyo yun. Okay, so mag-start po tayo sa lahat ng uh, sa vitamins na pampatangkad. Ito yung may mga cholera growth factor or yung C G F. Lahat po ng yan ay pampatangkad. So I will uh, list down them here.
Usually, yung mga vitamins sa pampatangkad, nag-i-start po tayo two years old. Okay? Kasi uh, dun pa lang naman talaga natin kailangan uh, magbigay focus or mag-focus tayo sa height ni baby at around two years old. Kasi pag less than two, ang, in, ang inuuna natin is yung immune system and then yung brain development niya. So speaking of brain development, pwede na tayo magbigay ng pampatalino. So one year old and above. At ito yung mga vitamins na matataas ang D H A or yung good for brain development. Sa mga two years older, pwede namang one year old na picky eater, yung walang ganang kumain or nadidistract sa kung ano-ano ginagawa, nadidistract sila, hindi sila, hindi nila pinapansin ng pagkain dahil yung gusto nila naglalaro, pwede kayo magbigay ng multivitamins plus buclizine or yung may lysine. So lahat po ng ito ay vitamins sa pampagana. Next naman is yung vitamins sa pampataba. Yung pampataba, pag sinabi natin, is weight gain tsaka yung para magkaroon ng laman. So, ang, ang work po ng vitamins na ito ay mas ina-absorb po niya yung protein. At ito po ang vitamins na pampataba. Kapag naman sinabing vitamins sa pampasigla, sigurado may iron yan. At nasabi ko na nga, yung iron is pwede nang ibigay as early as six months. Pero pwede rin tayo magbigay ng multivitamins and iron sa isang newborn kapag siya ay number one, premature, merong low birth weight, sakitin na admit sa hospital, at uh, yung mga, yes, yun lang, actually yun lang. Mabilis lang po itong vlog na to. Hindi ko na pinaka-tagal-tagal dahil favorite niyo po kasing tanong ang vitamins. So yun lang, sana po ay nakatulong po sa inyo ito. Pwede po i-share niyo po ito at wala na masyadong magtanong. Kung, kung maaari, pwede niyo pong i-share to at i-like, subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Thank you!